The views and opinions expressed by the hosts do not necessarily state or reflect those of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guests do not reflect those of the hosts, the show, the management, and the network.
Patira mo! Patira mo! Patira mo! Sa Tandem Online.
Welcome back sa isa na naman pong episode. Siyempre, kasama niyo na naman anumang oras ninyo pinapanood ang tropang maghahatid ng Perwisyong Totoo Lamang!
Perwisyong totoo lamang!
Walang iba kundi aking pak na pak na partner na shoot na shoot sa JAR. Walang iba kundi si DJ Tess.
At kasama syempre ang nag-iisang D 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 Ding Dong Dantes. Ding Dong <laughs>
What? Ding Dong Mixed Nuts. Ayan, oh. <laughs>
DJ Rico with an H.
Yarn! Nako naman.
Okay.
Ayoko na mga ganun. Ayoko ng partner ng mga ganun, mga comparison. Ayoko lang magkaroon ng mga feud, mga ganyan. Okay?
Ah!
Ah! Mga ganyan!
<laughs> Taray! Anak ng toko, akala mo naman talaga.
Sinasabi ko sa iyo. Kaya nga, buwisit!
<laughs>
Nakakabuwisit.
Ay, Diyos ko.
<laughs> Ay, nako.
Eto, tignan natin kung mabubwisit tayo dito, Rico, ah.
Sige nga, sige nga, sige nga.
Kasi meron ding nagpadala sa atin. O, ito, actually, ito sila.
Ay! Meron na naman? Ano ba yan? Wow!
Ayaw mo na. O, tigil.
Hindi. <laughs>
Sir Tony, tigil na po. <laughs> Parang ayaw na po eh.
Hindi, nagugulat lang ako. Nagugulat lang ako. O, ayan, mga ganyan.
<laughs> Hoy, hindi tayo pwedeng tumigil kasi itong susunod nagpatira sa atin. Ang sabi niya, nabasa ko na kasi ito kanina nung pinadala sa atin.
Sige nga, sige nga.
Fan sila ng papa niya. Oh, di ba?
Oy!
Nakikinig sila. Oo, ito basahin natin ha.
Wow!
Mula po ito sa ating Facebook page. Ang sabi po dito, Hello, hello, Tandem! Salamat sa mga uploads nyo. Nakakatanggal ng lungkot namin ng papa ko.
Ay!
Oh, di ba? Sabi niya dito, sasali na din po ako. Patira ko po mga kamag-anak namin na hindi masaya tuwing may achievement kami.
Ala.
Naka-like at message kapag may problema kami na para bang active na active sila kapag nalalaman na may pinagdadaanan kami. Pero kapag halimbawang nag-share kami ng maganda sa buhay namin, gaya ng nakabili ng e-bike ang papa ko, wala man lang silang like o heart sa post ng papa ko. Tapos nag-message pa sa akin ang isa naming kamag-anak at sinabi, bakit gumastos pa kayo para dyan? Pwede namang maglakad kayo o mag-tricycle pag may pupuntahan. Pero nung sila naman po ang nakapundar ng kotse o van, masaya kami para sa kanila at wala naman silang narinig na kabiteran sa amin ng papa ko.
<clears throat> Oo.
Yun lang po, patira lang po sa mga kamag-anak na hindi mo maintindihan ba't ganyan. Thanks po mula kay Vivian ng San Pablo, Laguna.
Ayan na nga ba ang sinasabi ko. Marami makaka-relate ito, lalo na kung halimbawa mga nakikinig sa atin sa Spotify or dito po nakakapanood sa ating YouTube ngayon. Share nyo kaya ito sa wall ninyo ngayon. Pero kahit wag nyo nang itag siguro yung mga yan. Hayaan mo na lang.
Captionan nyo na lang siguro sabi mga kamag-anak na hindi masaya sa achievements.
Hmm. <laughs> Oo.
Ganon, yung mga ganon mga title. Para ma-share mo naman ito at kami na pong bahala magparinig sa kanila. Kumbaga, we'll do the work for you, sabi nga nila, di ba?
Oo, nakakaloka 'no?
Kasi alam mo, partner, totoo to ha.
<laughs>
Ito isang realidad ng buhay natin na talagang hindi lahat kasi, ito umpisa na lang natin muna sa social media. Hindi lahat kasi dapat sa social media, minsan binubuyang-yang natin eh. Di ba? Oo, naiintindihan natin, partner, na may mga pagkakataon na na-excite ka eh.
Hmm.
Kasi may bago kang naipundar.
<chuckles> Sorry.
Di ba, mga katulad <laughs> ano yun?
<laughs> Pasensya na inubuhan kita partner, hindi ko na talaga kaya medyo tumawa na sa'kin yung mucus.
<laughs> Hindi. <laughs> Kaya, <laughs> oo.
Umangat na siya, eh. Ha, pasensya na. Oh, tuloy tayo.
Kaya nga, yan ang sinasabi ko. Ayun nga sinasabi ko. Yung katulad, <laughs> tingnan mo bipolar, sinasabi ko sa'yo.
<chuckles>
Hindi, di ba?
Oo.
Yun nga sabi ko, hindi lahat dapat pinopost natin or pinapaalam natin sa social media. Alam mo kasi sabi ko, katulad na lang nung unang-unang episode dito, na sabi ko lahat na lang may opinion eh. Ang masaklap pa dito, partner, yung mga kamag-anak pa natin, na friend natin, specifically sa Facebook, sila pa yung unang-unang titingin lang yan pero never talaga magla-like. Kumbaga, sa real life, yung mga kamag-anak talaga natin, yung unang hindi nagiging masaya sa mga maliliit na tagumpay natin. Sila yung mga naiinggit sa mga yan dahil either wala sila, hindi nila carry, o kaya naman, eh, nahigitan mo sila. Di ba? Mga ganyan yan eh.
Pero nakakaloka kasi sabi niya, bakit daw nung bumili naman ng kotse or van, sila naman daw ng papa niya masaya para sa kanila.
Totoo. Mm.
So, I assume na mas nakakaangat naman sa buhay yung kamag-anak nila.
Ayun kasi, oo.
So parang, feeling ko sila yung tipo ng kamag-anak na yung parang ang tingin kasi sa kanila mababa. Tas parang feeling nila, "Ay ba't nakabili ng e-bike, eh, parang di naman nila dapat kering mo."
Oo, pwede, yun nga, di ba?
Yung mga gano'n.
Oo, alam mo, hindi.
Kasi parang ang impression sa'yo oo.
Partner, yung mga kamag-anak nila mata pobre.
Na parang gano'n, pwede mong sabihin na gano'n, oo.
Oo.
Kasi bakit parang, "Ha, ba't hindi mo kayang maging masaya na nakapagpundar ng e-bike yung kamag-anak ko, eh, ikaw nga nakakotse, naka-van, eh, masaya naman sila para sa mga napupundar niyo, ba't sila parang hindi puwede?
Di ba? Oo.
Bakit gano'n?" Kaya minsan ako naman, siyempre kami naman dalawa ni Rhiko hindi naman kami laging nagtutugma ng mga perspektibo sa buhay. Ako naman, okey lang sa'kin magbuyang-yang sa social media.
Mm.
Oo, lalo na yung mga achievement mo parang ang sarap-sarap i-share kasi gusto mo ring balikan after 1 year, 'di ba sa Facebook may ganyan yung memories last year.
Oo.
So, "Ay ito pala yung araw na ano, nakuha ko na yung si e-bike natin papa," yung ganyan. So ako wala naman akong pakialam diyan sa mga basher at mga nagko-comment at hindi nagla-like o Mga nasisira ang ngipin sa gigil kapag may achievement ka.
Oo.
So ako, pwede kong sabihin na, "O sige Vivian, naintindihan kita, ako support kita, sige buyangyang mo lang sa social media, ganyan." Pero maging ready ka na hindi lahat ng nandiyan magiging masaya para sa'yo.
Yun nga, 'di ba?
Yun na lang siguro ang tanggapin mo. Pero kung feel mo i-post lahat, post mo, walang problema yan. Pero yun nga, tanggapin mo na lang sa sarili mo na, "O papa, post ko 'to, ah, pero hayaan mo na, wag na tayo maging affect." Kasi ang nangyayari affected ka, eh, affected kayo ng papa mo na, "Ay, hindi sila nag-like. Ay, bakit pa ay."
Oo, yun nga eh.
Eh, dapat hindi kebs, dapat wala kayong pake, eh, may pake ka, may pake kayo ng papa mo.
Ah, yun nga eh, iba-iba kumbaga parang ito nga partner sinasabi ko sa'yo na, alam mo yun yung parang ang hirap kasi na maunawaan kung bakit minsan yung mga kamag-anak natin na higit na nga halos lahat na anak na sila ng Diyos, nasa kanila na lahat.
So Hmm. Oo, hmm.
Tapos konting pundar lang sa'yo, konting bili ka lang ng cellphone halimbawa, bakit parang, kumbaga parang wala kang karapatan, dapat kami lang.
Mm. Kine-question, oo.
Parang ganun kasi.
Oo, parang gano'n, oo.
Kaya ang ina-advise ko dito kay ano sa sender nating ito, si Vivian ng Laguna, kung halimbawa ganun din lang naman pala, either wag mo na lang silang i-friend sa Facebook kung talagang gusto mong i-post lahat 'yan.
Oo. Hmm.
At kasi parang ang feeling mo kasi yung parang ang big deal sa'yo pag hindi nila ni-like eh. 'Di ba? Parang ganun.
Tas nagme-message-message pa ng ganyan, siyempre mase-stress ka talaga, oh.
Para oo, parang ang gusto kasi ninyo, parang gusto ata ni Vivian, parang kung nilike ko yung sa inyo, i-like nyo rin kami, parang ganun siguro.
Oo, tsaka masaya kami sa inyo ng papa ko, eh, so masaya dapat kayo pa eh, hindi mo kontrol yun sis.
Pero kasi hindi ganun. Oo. At saka hindi ganyan ang totoong laruan natin.
So alam mo yun?
Kaya sinabi ko kanina na parang number one talaga ng mga kamag-anak mo mismo. Very ironic pero let's accept the fact na ganun talaga. Kamag-anak natin mismo o yung either magda-down sa iyo or maiinggit sa iyo. Kahit ano pa man yung estado natin sa buhay. Kumbaga parang dapat kasi sila lang eh. Parang ganun. Kaya sinasabi ko dito, sige, okay lang yung parang ganyan, ibuyangyang mo dahil tuwang-tuwa ka, pwede mo mabalikan any moment, pero yung iba, pwede mo namang i-for keeps na lang, di ba?
Oo.
Parang ganun, na minsan din nila kailangan malaman, di ba?
Kasi nga oo. Oo, kumbaga
Lalo na kung naghahatid na siya ng negative na impression, di ba?
Oo, or impact sa inyo ng papa mo.
Yun yun eh.
Kumbaga baka nakakadagdag lang sa lungkot ng papa mo na ano, alam mo yung gano'n. Although ibibigay namin yun na talagang hindi natin sila mage-gets, alam mo yun?
Oo.
Hindi kasi kami ni Rhiko parang mahiwaga din sa'min kung bakit, eh.
Oo.
Alam mo yun, kapag nilalagay namin ang sarili namin sa sitwasyon mo, oo nga naman, bakit parang ang bitter nila, eh, e-bike nga yung naipundar sa kanila nga kotse or van. So parang hindi rin namin talaga ma-gets. Ngayon, sabi nga nila 'di ba, sa buhay, kung ano lang yung kontrol mo, dun ka lang. Yung mga bagay na hindi mo kontrolado, 'di ba, offload, 'di ba, 'wag na diyan.
Correct. Oo.
Kasi gaya niyan, hindi mo kontrolado ang magiging impresyon or magiging respond ng mga kamag-anak mo sa kung ano man ang meron sa buhay niyo, problema man 'yan o achievement, 'di ba? Hindi mo kontrol 'yun, eh. Hindi mo rin kontrol yung mga account nila kung magla-like back ba sila sa mga nila-like mo sa kanila. Kasi puwedeng hindi lang talaga sila ma-like or ma-react sa mga post ng mga tao, ganyan, or puwedeng nabigyan mo ng meaning 'yun.
Oo.
Pero yun nga, focus ka sa kontrol mo. I-enjoy niyo yung e-bike, bagong e-bike niyo ng papa mo. Kapag nada-down ang papa mo kasi feeling niya, "Ay, mga pinsan ko, mga kapatid ko hindi nag-like sa post ko." Ikaw ang mag-uplift sa spirit ng tatay mo, "Ay papa, basta tayo masaya tayo, may e-bike na tayo.
Oo.
'Di ba dati nilalakad lang natin, layo-layo nilalakad natin, ngayon e-bike." Tsaka I assume yang papa mo matanda-tanda na rin kasi nga siyempre matanda na rin si papa mo, 'di ba? So magandang bagay sa inyo 'yan na may e-bike kayo.
Oo.
Maging responsable lang kayo sa daan, ha?
Oo, totoo.
Huwag kayong tutulad sa mga oo, oo, gano'n lang 'yun.
Gilid-gilid, ah, gilid-gilid, alam niyo na.
Ngayon yung mga kamag-anak mong 'yan kasi gano'n talaga, eh, hayaan o sige na naapektuhan ka, pero anong gagawin mo?
Gano'n lang.
Siyempre kapag ganyan, o action plan ka, "Ay, parang hindi maganda sa'tin papa na ano, negative tayo kapag ganyan. Hayaan mo na i-hide ko na lang sa kanila yung mga post ko."
Oh, hide yun nga, kumbaga para sabi ko nga sa'yo partner, may option naman na gano'n na kung talagang pala-post kayo at talagang gusto mo naman, oo.
Oh. Oo. Oo, palabuyang-yang tayo ng mga eksena, oo.
<chuckles> Gusto mo lang ipakita yung mga whereabouts mo, kahit sabihin mo mga simpleng mga travel ninyo, mga ganyan, 'di ba?
Oo. Mm.
O kaya yung mga kung ano pa man yung mga napupundar, kung talagang pala-post kayo, i-hide niyo na lang yung mga negative. Yung mga negative na tao na parang hindi masaya at na alam mo na corner and na filter mo na ito pala hindi nagiging masaya kapag ano, or 'di ba, hayaan mo na lang sila.
Oo. Oo, hayaan mo sila diyan.
Kumbaga enjoyin mo na lang yung moment kasi una sa lahat hindi naman nila pera yung pinambili ninyo ng e-bike na yan, eh, 'di ba?
Oo. Kaya nga, 'di ba? Oh.
Kumbaga para magke-create yan ng insecurity sa kanila, problema na nila yun, 'di ba? Hindi mo na problema yun.
Hayaan mo sila.
Hayaan mo lang sila. Kasi nga ito ang sinasabi natin, eh, talagang very ironic at maninindigan talaga ako. Mga kamag-anak talaga din natin mismo yung mga yan. Yung parang alam mo yun, mga evil eye, sabi nga natin, di ba?
Oh, puwede. Oh, yung mga plano, oh, kunyari may mga plano kayo ng papa mo, "Planning to go to Boracay next year."
Mga evil eye. Oo.
Oh, tapos inevil eye na ng mga, "Ay, hindi nila kaya 'yan, hindi matutuloy 'yan."
Ay, yung mga ganyan.
Mga gano'n-gano'n, mga negative energy.
Oh, yan, partner, yan nga yung ano, yan yung parang gini-jinx nila yung mga dapat sana achievement mo, di ba?
Oh. Oo.
Mga ganyan, which is very no-no, red flag talaga. Maganda ganito na lang. Ang mainam diyan, dito kay Vivian, saka mo na lang i-post kapag natapos na. Saka mo na lang i-post kapag nangyari na.
Oo.
Kumbaga, ayan, nakabili ka ng e-bike, pinost mo, tuwang-tuwa kayo. Yun na yun. Naipundar nyo yun nang wala man lang kayong inuutang sa mga, uutang na loob man lang sa mga kapitbahay mo.
Oo. Correct, oo.
Yun ang paninindigan natin dyan na parang, wala namang, hindi naman natin inutang yan pa eh, di ba? Kaya hayaan mo lang sila kahit di sila mag-like.
Oo, yun nga, eh.
Alam mo, para, di ba? Tsaka hindi lang, oo.
I-cheer up mo yung tatay mo, i-enjoy niyo, i-celebrate niyong dalawa 'yan na meron kayong ganyan. Hayaan mo na yung mga taong hindi nagse-celebrate with you guys kasi may gano'n talaga sa mundo.
Mm.
Eh, regardless kamag-anak mo man 'yan o hindi, may mga tao na hindi nila pinipiling mag-celebrate with you on your wins, tapos nagse-celebrate naman sila kapag parang medyo hindi maganda ang takbo ng buhay sa'yo.
Oo. Nag-failure. Oo.
Hindi natin maiintindihan, isang mahiwagang elemento sa kamunduhan 'yan, pero ikaw ang may kontrol ng emosyon mo, ng buhay mo, focus ka dun sa magandang bagay sa buhay niyo ng tatay mo, hayaan mo yang mga inggiterang fraglet, mga kinento, lumang palaka na 'yan.
Totoo yan. Correct. Tsaka talaga mas, alam mo yung partner, yung mas marami talagang naiinggit kesa nai-inspire doon sa mga pinopost mong ganyan.
<laughs> Yes, oo.
So, mas madaming toxic talaga na gustong siraan ka kesa suportahan ka. Di ba?
Correct, sabi nga nila 'di ba, sa social oo.
Hindi. Yan yung sinasabi ko sa inyo eh.
<laughs> Hayop ka, inaagawan mo ng eksena si Vivian.
<laughs> Oo, ako pala yun. Si Vivian.
<laughs> Hindi, oo.
<laughs> Ako lang pala din yung, ako si Vivian, ako talaga si Vivian, ako nagpatira yon, oh.
Ay ikaw pala, kaloka ka talaga.
<laughs> Yung bigla na lang iiyakan dito, mga ganun.
<laughs>
Hindi, pero totoo yan, partner.
Oo.
Talagang sasabihin ko sa lahat, kahit hindi mag-agree yung iba halimbawa. Ito, hindi wala akong pinatutungkulan, partner, ha? Baka mamaya kasi ma-misinterpret ng mga pinsan or ano.
Hindi, usapang Vivian 'to, eh.
Usapang, oo. Kumbaga parang mas marami talaga naiinggit kaysa sa nai-inspire. Kaya mas madaming nagiging toxic na siraan ka, gustong i-down ka, kaysa suportahan ka.
Oo.
Kung kaya parang minsan, alam mo minsan, ito, makikibahagi ako kay Vivian sa part na to.
Correct.
Minsan, wag mo na lang kayang ipakita. Ito kaya kung bakit ano eh, inangkla ko doon kanina, partner, sabi ko huwag ka na lang mag-post.
Oo, oo.
Kasi natutunan ko sa buhay yung gano'n na parang ito life ano lang to, lesson lang ito na never show to anyone that you are winning. 'Di ba? Kumbaga parang let them wonder how you manage to build a mansion without even posting about it.
Oo.
'Di ba? Parang gano'n eh.
Oo, kumbaga let your success ano, be the oo, mm.
Oo. And actually nakita ko lang, binasa ko lang siya.
<laughs>
<laughs> Pa-brainy lang. <laughs> Hindi, totoo yun, guys, ha.
Oh, 'di ba? <laughs>
Oo, mga pa-brainy, mga pabida-bida lang. Parang kunwari, di mga talino naman, mga ganyan.
<laughs> Hindi, pero totoo ang ganda nun partner, ah, kasi hindi kasi iba-iba kasi tayo ng kung paano mag-handle ng ano, eh, ng social media ganyan, 'di ba?
Oo. Mm.
Kasi ako kasi kebs, wala akong pake, 'di ba?
Oo.
Eh, kasi kayo may pake kayo, so kung ano na lang yung makakapag-protect sa mental health ninyo ng papa mo, dun ka na lang.
Totoo. Health, correct, yan.
Oo, kasi sabi nga nila 'di ba oo.
At saka, wait lang partner ha, kung nakakaapekto kay papa mo, gano'n na lang gawin mo. Kung naa-absorb at kaya mo, sige, okay lang sa'yo.
Oo,
Okay lang. O, di ba?
Correct, oo, 'di ba? Kasi may mga tao na para sa iba, 'di ba nag-post ka ng achievement mo, hindi mo kontrolado yun kasi may ibang tao na, "Ay, ang yabang naman nito." Pero may ibang tao na, "Hala, ang galing oh, nakabili sila ng e-bike." So, dalawang klase ng ano, ng tao talaga yung mga nakakakita ng post mo.
Oo.
Para sa mga mata na ang akala nila ay nagyayabang ka, mga inggit yung mga yun.
Correct. Di ba?
Oh, mga inggit yung mga yun, mga feeling nila, "Ay, paano nila nagawa yan? Woo, baka inutang lang yan." May mga gano'n.
Or baka, at saka may mga level kasi ng kamag-anak partner, yung parang ano eh, ganito ang nangyayari. Ay, meron silang e-bike, bili din kaya tayo.
May ganyan, may ganyan.
Yung mga ganon. O tapos ipopost-post lang din nila. Parang alam mo, gano'n katulad nun.
Yes, oo.
Oh, may bagong e-bike, mas bago yung sa amin. Alam mo yung parang mga away bata lang.
Yes.
Naku, napaka-immature nun.
'Di ba?
Wag mong papatulan yung ganon, Vivian. Basta post everything na alam mo yung ikasisiya mo.
Oo. Mm. Oo, yung good vibes sa inyo ng papa mo.
Okay?
Tsaka 'di ba na oo.
Oo, pero ito partner ha, sabi ko sa'yo, post lahat ng ikasasaya mo at ng papa mo. Pero isipin mo rin yung safety at peace of mind. Kaya wag ka minsan magpo-post ng kung ano-ano na minsan magbibigay ka na ng hint ng current na life status mo, mga katulad noon, di ba?
Oo, correct. Oo. Oo, mahirap yung ganyan, oo.
So, oo. Kaya sabi ko, i-jinx lang nila yung sinasabi ko sa'yo, yung mga ano, yung supposedly na maaabot mo eh. May iba kasing tao, partner, na katulad siguro ito, eh, ganito rin yung katauhan ng aking partner, yung parang ipopost lahat para sa mga haters.
Correct, oo. Hmm.
Mamatay sila sa inggit, parang ganun eh, di ba?
Oo, ako naman para sa'kin.
Oo.
Alam mo ang social media ko kung tutuusin para sa'kin. Minsan nga 'di ba may nag-message sa'kin na, "Bakla puro naman mga kids mo pino-post mo." Eh, ano, eh, akin na yung anak mo, gusto mo anak mo post ko? Hindi kasi 'di ba gano'n talaga.
<laughs>
Ako kasi nagso-social media ako para sa akin, para sa mga memories ng mga anak ko, mga moments namin ng asawa ko, mga landian namin, ay <laughs> wala akong pake sa inyo.
Correct. Yung oo, yung bata pa sila. Ay! Sinasabi ko. Oo.
Kese hodang feeling niyo iniinggit ko kayo, ang nasa sa inyo yun. Kayo magdala ng burden na yan, kayo ma-stress hindi ako, 'di ba gano'n?
Totoo, totoo, di ba?
Kaya yun yung isang klase lang yun.
Kaya nga sa akin, oo.
Ikaw kasi ikaw yung tipo ng parang nagsi-seek ka ng validation sa mga kamag-anak ninyo parang, "Ay papa, parang 'di sila" 'Wag!
Ay, oo, oo.
Bakit kailangan mo ng validation nila?
Alam mo, gigil na gigil ka dun sa part na yun.
Mag-enjoy ka lang.
<laughs>
Oo, kasi hindi kasi sa alam mo Rico, nainis ako ng ganyan kasi sayang yung moment.
Oo, totoo yun.
Alam mo yun parang nagse-celebrate kayo ng papa mo, eh, tapos 'di ba ang saya-saya, tapos biglang oo, eh, gano'n sila, eh, kilala mo naman pala yung mga kamag-anak mo na medyo may pagka 'di ba hindot, eh, na parang hindi sumasaya kapag eh, hayaan mo sila, toxic sila, eh.
KJ. Oo.
'Di ba yun yung personality nila, magpasalamat ka na lang na hindi ka katulad nila kasi ikaw kaya mong maging masaya sa wins ng iba at nakaka-proud yung gano'n, oh, 'di ba?
Oo. Mm. Totoo yan. Di, at saka sinasabi din natin, di ba, yung parang dun mo nga makikita talaga kung sino yung totoo sa iyo.
Oh.
Di ba? Kasi kung yung mga totoong friends, totoong kamag-anak yan, makikiselebrate yan sa victories mo eh.
Yes.
Kahit, alam mo, kahit konting ounce ng inggit, hindi nila mararamdaman.
Mararamdaman, correct, oo.
'Di ba? Kaya alam mo sa iba naman ako kasi sa akin ito katulad kay partner, yung parang ipo-post niya lahat.
Oo, oo.
Ako alam mo mostly pino-post ko mga kalokohan dahil naniniwala ako doon, partner, na parang minsan ganun na lang tingin sa'yo ng ibang tao kasi puro ganun yung post mo.
Oo, correct, oo.
'Di ba? Parang ganun eh. Pero hindi nila alam na Minsan may hindi na ako kailangang i-post, for keeps na lang kasi ayoko talaga yung naji-jinx ako at talaga ngayong 2025 sabi ko, talagang inaral ko na since 2024, 2023 na magdi-delete ako ng mga toxic people.
Oo. Correct. Oo.
Alam mo yon?
Ay, ako din.
Totoo.
Parang ewan ko tumatanda na ata talaga tayo, Rix.
Oo, signs of aging.
Kasi alam mo yung personal Facebook ko parang wala ng 1,000 yung friends ko dun, nagbura din talaga ako kasi nga, sabi nga natin 'di ba, siyempre nung nag-pandemic parang mas naging ano tayo sa well-being natin.
<laughs> Oo, di ba yung mga totoo.
Kumbaga parang, ay, parang mas nagkaroon tayo ng focus sa kung ano lang yung importante, kung ano yung healthy sa iyo, sa utak mo, sa ano.
Oo. Isip, oo, utak.
So parang, ala, dati paramihan ng friends sa Facebook.
Oo, oo, kasi
Talagang dati hanggang sa ma-full yung wala ka ng ma-add kasi full na full na. Ay ngayon talagang kung sino lang ang nandun, yun na lang yung mga napili kong gusto kong nandun sa Facebook ko.
oo. Oo.
Kasi nga ayoko na ng nega vibes, ayaw ko ng alam mo yun, yung mga gano'n, oh.
Correct, correct. 'Di ba?
Try mong gano'n, malay mo mag-work sa'yo, Vivian, oh.
Tama, tama. At saka kasi alam mo yung mga minsan, ano yan eh, kumbaga parang patalbugan kasi ang ginagawa nung iba diyan. Meron ka, meron din sila.
Oo, sa
Dapat mas higit pa ngayon sa kanila para ma-validate na mas mayaman kami kaysa sa inyo. May mga ganun.
Aba, oo.
Hayaan mo lang. Alam mo yung mga small victories na ganyan, yung mga small achievements na iyan, dapat i-celebrate ninyo ng tatay mo, 'di ba? Memory yan eh, 'di ba?
Oo, 'wag kayong maghanap ng validation sa kahit sino man, basta kayo ng papa mo okey kayo. Oh, 'di ba nag-e-enjoy kayo sa channel namin ni Rico, sabi mo nga, aba'y talagang natatanggal ang stress niyo, natutuwa, eh, manood lang kayo nang manood dito.
Oo. Ayun,
Oh, ito ang i-share niyo ng i-share publicly, makita ng mga kamag-anak baka sakaling mahimasmasan.
kaya nga. Correct, correct.
Oh, 'di ba?
Oh, 'di ba? Parang katulad na lamang din namin siyempre sa amin ng partner ko, ginagawa namin ito para makapaghasik man lang ng good vibes in a sense na hindi man tayo nag-o-on air at talagang malayo kami sa isa't isa, nandito ako sa kung saan man at si partner ko naririyan din lang sa kung saan din.
Oh. Oo.
'Di ba? Parang oo, yan, ayan ang sinasabi ko, yung mga OFW diaries.
Ah, dito ako sa ibang bansa, oh. <laughs> 'Di ba, oh.
Di ba? Hindi, pero sabi ko, di ba, yung parang ganun. Kumbaga, ginagawa natin ito kasi nag-e-enjoy tayo at wala kaming pakialam kung ayaw din nung iba sa amin. Ganon, di ba?
Correct, pwede namang ang dami-daming mga channel dito sa Pilipinas, eh, di lipat kayo dun kung saan kayo masaya.
Parang ganon eh. Oo.
Basta kami, kung sino yung mga napapa-good vibes namin, "O tara dito, magsama-sama tayo." Ganun lang naman, oh, 'di ba?
Totoo. Yan yung, at saka yung iba kasi yung alam mo, may iba naman partner, kung aaralin lang din natin yung mga iba, tayo mga bata-bata pa noon, tama yung sinasabi mo na validation eh. At hindi lang validation yun partner, kundi parang nung time kasi na yun, insecure ka eh. 'Di ba? Parang insecure ka na parang kailangan ipakita ko to kasi ano eh, para purihin din nila ako, para 'di ba, may mag-like, may mag-heart, mga ganon-ganon.
Mm. Hmm.
Pero ngayon wala na, kahit sabi mo wala na mag-like diyan, Okay lang, basta importante na i-post mo, sapat na yon.
Correct.
Kumbaga pang memory mo na yan, di ba?
Pang-memory mo para sa'yo, sabi nga, you do things for you and for your loved ones, hindi naman para sa kanilang mga hindi kayo genuinely na mahal, eh.
Oo. At saka para hindi sila i-please.
Oh.
Kumbaga ngayon 2025, wag ka na rin maging people pleaser.
Correct.
Di ba?
Oo, parang gano'n kayo, parang gusto niyo na pi-please hayaan niyo sila, kanya-kanya tayo ng buhay, kanya-kanya ng trip 'yan kaya
Wag ka na, oo. Kaya nga, si Vivian, people pleaser, yak! Wow!
<laughs> Wow!
<laughs> Wow!
Porket nakalampas ka na dun mayabang ka na, ah, grabe ka naman kay Vivian.
Kaya nga, porke alam mo na naaral mo na yung tungkol sa mga ins and outs ng social media.
Oo.
Wow! Yak! Nakakadiri naman si Vivian.
<laughs> Oo, ay naku.
<laughs> Hindi, pero ganun, syempre, kahit sabi mo may kalokohan, pero simpleng-simple lang talaga yan. I-post mo lang lahat na makapagpapasaya sa'yo. At huwag ka maging people pleaser, ganun na lang.
Correct.
Delete lahat ng mga toxic.
Correct.
Pag once na na-validate mo na, ay, ito toxic to. Huwag na. Tama na. Importante talaga ang peace of mind sa panahon ngayon.
'Di ba?
Lalo na tumatanda na tayo.
Correct.
At saka kung halimbawa naman, yung post, eh, ano, hindi nilike, kung mo na ibabalita naman kay papa mo, ito naman, parang, oo, gusto niya ma-stress din yung papa niya.
Oh, hayaan mo na. Oo.
Ano ba naman yan?
<laughs> Wag mo na isali yung papa mo sa mga stress si May na mga ganyan, hayaan mo na.
Kaya nga.
Basta mag-celebrate lang kayo diyan. Oh, at ipapatira natin yung mga people pleaser at ipapatira natin ang mga toxic na kamag-anak. Let's go!
Yan! Ito na, yung mas malalakas na, yan, barilan niya yung mga gusto ko. Yan, nako na. <laughs>
Ayun na naman, magiging multo na naman ako.
Oh, <laughs> in-sprayan mo na.
Mag-i-spray na naman ako dito. <laughs>
Yan na naman nakaraang episode. Balikan nyo po, ay promote lang namin yung last episode natin.
Oh.
Yung tungkol po doon sa tag dito, yung ayaw maging pabigat pero likas na tamad.
Oo.
<laughs> Ayan.
Oo, 'yan.
Oo, di ba yan? Balikan nyo yun na kung paano po talaga napunta ng afterlife yung partner ko. Yan, ayan.
Oo, bigla akong umakyat na sinundo ako ng liwanag for a moment ta's bumaba na lang ulit ako sa lupa, ganyan.
Kaya nga. Oo, nang ma-confirm hindi mo pa oras, di ba mga ganyan.
<laughs> Diyos ko kayo.
Ay nako, ang ating Facebook page po ay nakabuyang-yang lamang dyan para sa mga patira ninyo. Kaya kung ako sa'yo, ipatira mo na mga dapat mo ipatira at i-message na kami. Ganun lang po yan kasimple, wala nang kung ano ng format. Basta i-message nyo lang po at i-like and follow nyo muna. Patira sa Tandem. Okay? And then mag-message na kayo para makita din po ng mga admins natin. And then malay nyo isang araw ma-feature na natin yung patira po ninyong iyan. Alright!
Maraming maraming salamat mga S-Friend. Kita-kits ulit tayo sa ating next episode. Of course, dito lang sa Patira sa Tandem!
Patira sa Tandem!
Patira mo! Patira mo! Patira mo! Sa Tandem Online.